Kaliwat kanan ang mga interview ng mainstream news dito kay Boss Toyo. At yung kanyang video kung saan binenta sa kanya yung jersey ay nasa twenty-two million views na. So kung kukumputin niyo yon, kung monetize yung kanyang page, eh lagpas-lagpas na dun sa binayad niya sa kanya sa lumang jersey nitong si Francis M. At uh, nakikita ko sa TikTok, meron pang mga interesadong bilhin na sa kanya. So syempre papatungan niya yung presyong yon. So uh, ang laki na ng kinita ni Boss Toyo <laughs> dito sa buong issue na to. Okay? So siya tuloy ngayon ay nababash. Okay? Nababash siya ng mga ng mga netizens, ng ilang netizens na sinasabi na hindi mo na dapat pinost yan. Na, uh, hindi mo dapat binigyan ng platform yung isang kabit, yung isang mistress, 'di ba? At uh, hindi mo na dapat pinalaki yung issue ng ganyan dahil doon sa video na nilabas mo. O, ang sabi naman ni Boss Toyo sa mga interview, hindi daw niya alam bago dumating doon, di ba? At sinabi niya, uh, bago niya in-upload ay tinext niya itong si Miss Pia Magalona. O, hindi nag-reply sa kanya. At uh, ewan ko kung nagpaalam ba siya or ano, pero in-inform niya uh, na may lalabas na video na ganito. Eh? So, ang tanong dito guys, mali ba si Boss Toyo sa pag-upload ng video na to? Kung saan uh, siya ay uh, mas yumaman, mas nakilala, ang lawak ng exposure sa kanya, uh, naging household name uh, sa buong Pilipinas dahil sa issue na to, itong si Boss Toyo. Um, kapalit ay nagulo yung pong buhay nung isang pamilya na nananahimik na. Eh? Yung, yung original family ng mga Magalona. So mali ba si Boss Toyo? Eh, alam niyo, it's something na na kaming mga vloggers, di ba? Ako personally, it's something that we deal with every day. Yung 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 ethics of what we do, hanggang saan ba pwede namin i-report, ito ba? Ito ba kung makakasak kung makakasakit ba ng tao, kung maka So medyo medyo ma- masalimuot na usapan itong kay Boss Toyo. Okay, pero kung ako, kung titingnan ko, kung titingnan ko ah. Alam nyo, ang tingin ko sa aming mga vloggers kasi, mga storytellers and in a way, parang mga journalist na rin. Eh, yung ginagawa ko sa reporting sa sports, reporting sa <laughs> politics, reporting sa showbiz, in a way parang parang reporter na din eh, di ba? Uh, although we don't have yung mga uh, journalistic code na meron sila, o, pero kasi bago pa lang naman itong vlogging. So pero I view us in a way parang mga mga Journalist na din. Itong ginawa ni Boss Toyo ay parang lumabas ka nung araw sa Star Talk, sa The Buzz. Parang yun ang katumbas niyan ngayon eh. Lalabas ka kay O G Diaz, kay Cristy Fermin. <laughs> Eh, si Boy Abunda may fast talk pa rin, di ba? O pero yung, yung paglabas kay Boss Toyo, parang ganun yun eh. Na where you tell a story, where you reveal a story, kum-, kumbaga nakakuha ka ng scoop. Okay? Um, itong desisyon na ito na paglabas ni Abegail, sarili niyang desisyon eh. Kung, kung tama man o hindi man, kung dapat nanahimik na lang siya, it's on her. 'Di ba? Kung hindi niya nilabas kay Boss Toyo, baka nilabas niya sa iba, sa ibang platform. Sa akin, itong si, si, si Boss Toyo, 'di ba? Parang uh, he just wanted to tell the story. Okay? Kasi hindi naman din natin alam lahat. Hindi naman din natin alam lahat yung buong storya ng mga pangyayari na yon. So, I guess he just wanted to air yung side nung isa. Yung side nung sila Abegail. And uh, sa akin, wala, wala akong nakikita na ano eh. Kumbaga, uh, nandyan yung story ah. Uh, gusto nang magsalita ng babae. So, kinausap niya at uh, he, he, kumbaga he, uh, kumbaga na-interview niya yung babae at uh, napa-open up niya tungkol doon sa mga pangyayaring yon na uh, according to her ay nangyari. Nangyari tala, nangyari sa sa buhay nila. Okay, so sa akin, kung ilalagay ko sarili ko doon kay Boss Toyo, baka I would have done it din eh. <laughs> Gagawin ko din talaga eh. Um, masakit, masakit para sa pamilya Magalona, yung ganyan. Kasi lalabas ang issue. Pero may bata eh. Lalabas at lalabas din eh. It would have gone out either way. Sa akin nga, ang sinabi ko nga, kung walang anak siguro sila, kung walang anak, baka mas maganda na yun na tahimik na lang. Kaso hindi eh, may, may ano eh, may, may anak eh. So lalabas at lalabas din. Either way, pagdadaanan nila yung sakit na yun eh. Yung, yung pain na yun eh. Kumbaga, fifteen years, tahimik, wala. Pero eventually, lalabas at lalabas din. I think that's the price they pay for being celebrities. From Francis M, kay Pia, sa mga anak. Being a celebrity, hindi lang sa Pilipinas, kahit sa ibang bansa, ang daming advantages niyan. Diba? Yung mga anak niya, pumasok sa showbiz, ang bilis nakapasok. Anak ni Kiko eh. Ganon din si Kiko, yung tatay niya, di ba? Sikat din nung araw. So, ang dami mong advantage, di ba? Anak ni Aga Muhlach, oh, pasok ka kaagad sa E A T. Ang daming advantage being a celebrity. Pero ang <laughs> ang ang cons o ang negative nito ay lalabas at lalabas yung mga uh, mga negative negative na mga issue sa buhay mo at pag-uusapan ng publiko. I, I guess that is the price na na that celebrities have to pay. And yun talaga eh, may kapalit eh. Ang kapalit is may fame ka, mas madali kang kumita ng pera, mas ku- mas madali kang, 'di ba? Ganun din for me, okay? Ako hindi ako celebrity, pero sa as an online vlogger, 'di ba? I open myself up, I open myself up din. Yung mga yung mga mga sa mga bashers, sa mga hindi magagandang ano. So, open din ako. Pero hindi sa level ng celebrity. Syempre, ibang level yung celebrity kasi kilala ng lahat. So, sa akin, lalabas at lalabas din eh. And uh, siguro, si, si Boss Toyo, as a vlogger, he wanted to share yung other side ng story. So, ngayon, kung, kung as a friend ni Pia Magalona, ibang usapan yon. Kasi nagkakilala sila, nagkausap sila. 'Di ba? Siguro, asahan ni Boss Toyo na magagalit sa kanya si Pia Magalona at yung buong pamilya. Kumbaga, friendship over. <laughs> Ganun yung mangyayari. Yun, yun yung, that's the price that Boss Toyo has to pay. 'Di ba? Sira na siya doon sa mga Magalona na original family. Nilabas mo yan eh. 'Di ba? Yun ang, yun ang, that comes with his decision of posting that. Pero, 'di ba, anong pinagkaiba niyan? Yung nga sinasabi ko, eh, anong pinagkaiba niyan kapag nilabas ng Kapuso Mo Jessica Soho, kapag nilabas ng Rated Korina, kapag nilabas sa news, 'di ba? Kasi naano kami na, na yung mga vloggers na ginagatasan mo to, inaano mo to. We we are just doing kung ano yung matagal nang <laughs> ginagawa ng mga mainstream news, and we're just telling the story. 'Di ba? Whether you like the story or not, 'di ba? Yun yung storya nung nung isang side eh. 'Di ba? And uh, ayun na nga, and he was respectful about it naman. Paano? Pero yun nga, talagang masisira talaga siya doon sa doon sa kila Pia Magalona at yung family niya. Yun ang yun ang kabayaran doon para kay Boss Toyo. Pero yung kapalit naman, ang laki ng kinita niya. Sobrang sikat siya ngayon. Celebrity na siya. Celebrity na siya before, mas sumikat pa siya ngayon. So, yun eh, yun, yun talaga eh. Uh, like I said, itong mundo namin, uh, bago pa. Binu, we are still building <laughs> kung ano ba yung ethics namin dapat dito, ano ba yung standards namin dito, ano ba yung tama o hindi. Pero hopefully, hopefully ay maayos naman. Hopefully matanggal namin yung mga fake news sa amin, matanggal namin yung mga, and, eh, nga, and at the end of the day, Uh, may, nasa bansa tayo where free speech is uh, ano uh, is uh, celebrated or where free speech is uh, available for everyone. Karapatan ng bawat isa na magsalita. Eh yung yung cheating, kung kung either sasabihin nila that you're normalizing cheating or yung si, pinapasikat mo. Alam nyo, hindi naman kailangan pasikatin yung cheating kasi kahit sikat yan or hindi, parte yan ng ng uh, buhay ng tao. <laughs> Eh, hindi naman magchi-cheat ako kasi nakita ko uso daw. Eh. Hindi hindi ganoon eh. 'Di ba? Cheating nandiyan na yan, bata pa tayo, mga lolo natin, mga panahon ng, 'di ba, nandiyan yan, kasama yan. So so it's a part of life din at kailangan pag-usapan at hindi mo kailangan itago eh. It's not a matter of promoting o hindi kasi nandiyan, kahit hindi mo i-promote yan, nandiyan na yan eh. Parte na, hindi siya tama pero parte yan ng buhay eh. So anyway, yun lang naman sa akin naman, uh, at the end of the day, si Boss Toyo, he tells stories through his pawn shop, do sa mga items doon, and this is another story. And I'm sure uh, he doesn't mean anything naman bad for Francis M or doon sa original na family, kaso yun ang consequence doon. Siya yung kailangan managot doon. So anyway, yun lang yung opinion ko dito sa matter na to kasi medyo masalimuot talaga. Maganda mapag-usapan din eh. Maski sa amin eh. O kasi ngayon, yan na, kinover na ng lahat. Lahat nag-react na. From Real Talk Darbs to lahat ng mga vloggers namin sa T V J, o pati mga political vloggers, Makiki Francis M, lahat na, kinover na eh. Diba? Eh, lahat tayo may boses eh. Lahat tayo, maski yung mga nasa comment section, diba? Kaso, yun nga, magandang pag-usapan lang din. Pero yun lang, always try to be respectful. Yun lang, yun lang naman yung sa akin. So, thank you very much po. See you po sa next video po natin, guys. Bye-bye.